Uy, Ruiz!
Ano?
Ano yung inaayos mo? Para saan yan?
Ano? Pang gagamutin natin si Papa.
Anong, anong gamot?
Gagamutin natin siya kasi parang na parang siyang nagayuma eh.
Bakit ganyan ang...
Tignan mo ba naman pagmumukha niya?
Ba't parang lulutuin mo siya?
Hmm, ano lutuin? Basta tingnan mo, lala, tapos, tapos na nga ako eh.
<laughs> Sige nga, tignan ko.
Lagi, la, lalagay ko na lang. Videoan mo ako. Wait lang. Sara ko na.
<laughs> Niluto mo na yan. Dapat nilagay mo na sa kawali eh. Ano yung lasang si sinigang na yan? Hoy, tinadtad mo na yan.
Okay. Last recipe na.
Oh, baka nga mawala na yung gay mawala na yung gayuma niyan. Sino maggumayuma dyan? Yung nagbabalot o yung ninang mo?
Tingnan mo to.
Oh. Ano yan? Kalamansi. Sinigang. Sa bibig, sa bibig. Tanggalin mo. <laughs> Ano ba yan?
Oh, no, no, no.
Sabayan mo ng asin, dali! Para mawala yung pisa.
Dali!
Ano itong pinagagawa niyo sa akin?
Ano, nawala na ba? Wala na?
Ano? Andyan pa ba?
Para saan to?
Nagayuma ka daw. Kaya,
Tinutulungan na, tinutulungan na nga kita eh.
Ano, tigilan mo ayan! Ano yan?
<laughs>
nagising na siya. Nagising na.
Ah, para saan to?
Parang di na siya nagayuma. Parang gumana talaga.
Ginawa niyo akong paksiw ah.
<laughs>
Lanjok kayo.
Nagising na. Ano? Wala na ba?
Wala na.
Ang alin?
Ang parang wala na.
Nagayuma ka daw. Nawala na.
Gayong masaan?
Wala na.
Ay, sabi ni Rose eh.
Eh, okay naman ako ah.
Eh, baka nga nawala na.
Baka nga nawala na.
Eh, nagising ka na eh. Kanina wala kang sa, sa ayos eh.
Kaiba ang trip niya.
Wala ka sa ano eh. Wala ka sa hulog kanina.
Parang meron na ulit. Parang meron na naman. Parang... <laughs>
Tigilan mo na yan.
Lando kayo, oh. Ginawa niyo na akong paksiw. Sarap-sarap ng tulog eh.